तेरी मेरी गल्लां हो गए मशहूर, करीना कभी तुम मुझे नजरों से तू कत्ते चलिए ते कत्ते चलिए ते कत्ते चलिए जाने रे तू जाने दे तू तेरे बिना मैंने रहूं।
Today's Brazilian recipe ay Morango do Amor, Strawberry of Love. Bali, ito ngayon is itong recipe na to. Bali, patok na patok ngayon dito sa amin sa Brazil. Maraming nagbebenta at yung mga blogera dito sa Brazil. Bali, ito yung recipe na ginagawa nila. Patok na patok dito yun sa amin. Kaya gusto kong i-share sa inyo, baka sakali na dyan sa atin, sa Pilipinas is magustuhan. Pag kunwari ginawa nyo, tapos ibenta nyo, try nyo ibenta, baka sakaling magustuhan. At syempre, pandagdag na magnegosyo na din. Kaya ano pa hintay natin? Gawa na tayo. Dito sa bowl natin, 200 grams na powdered milk. Lagyan natin. 200 grams din na asukal. At 50 ml na tubig. At syempre, bali, ilalagay natin yung kalahati lang. Mix natin. At syempre, yung depende pa rin kasi dito, yung paglagay natin ng tubig, yung paano yung mag-absorb yung powdered milk natin. Kasi dapat yung texture neto is hindi siya dry at hindi rin siya masyadong basa. Yan. Kaya lalagay natin ito. Dahan-dahan lang yung sa tubig. Pag sa tingin nyo is kulang pa yung tubig, syempre kailangan nyo paunti-unti nyo lang dadagdagan para hindi mapasobra yung tubig na ilalagay nyo. At syempre dito rin yung paggawa ng Morango do Amor, maraming paraan. Iba't ibang paraan yung mga gumagawa nito. Pero syempre, para hindi mahirap yung gagawin natin, is gagawin lang natin yung pinakamadali lang. Kasi ganun din pa rin naman yung kinalabasan ng paggawa ng Morango do Amor. Yan. Pag na-mix mo na siyang ganyan, ang gagawin na natin is gagamitin mga kamay. Ganito lang. Yan. Para mas ano natin siyang mahalong mabuti yung mga ingredients na nilagay natin. Pag ganito na siya, yan.
Yan. Okay na yan. At dito, bale, may yung morango natin, yung strawberry. Bale, ginawa ko dito sa strawberry, kung mapapansin nyo, tinanggal ko yung mga dahon-dahon niya kasi ilalagay din natin siya mamaya pag natapos na natin yung proseso ng strawberry natin. Bale, ginawa ko dito is, syempre hinugasan kong mabuti, tapos tatanggalin nyo natin yung excess na water niya para pag nilagay na natin yung masa natin is didikit siya. Kasi kung may tubig-tubig siya, hindi siya didikit. Kaya ano pa natin? Gawin na natin. Bali dito, kumuha ka lang ng konti, ganyan lang. Bawasan natin para hindi masyadong marami yung lalagay natin. Yan. Buksan mo lang siyang ganyan. Kuha ng strawberry, lagay mo dito sa gitna. Takpan mo lang siyang ganyan. Yan. Yan lang. Kailangan walang butas. At, syempre, pisil-pisilin mo siyang ganyan. Hanggang mag-form lang ulit siya na strawberry. Yan. Ganito lang siya. At lalagay natin dito. Bali, naglagay ako ng aluminum foil dito kasi nga, di ba may asukal siya. Para hindi lang siya dumikit. Yun lang naman yung purpose niyan. Yan. Ganito lang naman. Paulit-ulit lang siya. Yan. Open mo. Lagay yung strawberry sa gitna. Close. Yan. At ganun pa rin. I-form mo lang siya na strawberry siya. Ulit. Ganyan. Yan. Hanggang maubos natin yung strawberry natin. Gawin lang natin lahat at papakita ko sa inyo kung ano na yung kinalabasan niya mamaya. Ayan, na-roll na natin lahat yung strawberry. Ang gagawin naman natin ngayon is yung syrup niya. Bali dito, may 400 grams na asukal, 120 ml na tubig, at 15 ml white sugar, white vinegar, sorry. At haluin lang natin siyang maigi hanggang ma-dissolve yung asukal natin.
At pag na-dissolve na yung sugar, yan dito, may food coloring ako dito. Maglagay tayo ng konti. Yan. At haluin lang natin. At syempre, depende yung sa food coloring na gagamitin nyo. Ayan. Pag ganito na siya, yung kulay ng syrup natin. At syempre, hindi ko kasi alam kung ano yung food coloring na gamit nyo, na gamit dyan sa Pilipinas. Kaya, kayo na lang yung bahalang maglagay. At tingnan nyo na lang yung kulay niya. Pag ganito na siya, kulay strawberry na siya, kulay red. Yan, okay na yan. Bali, ang gagawin na natin is lulutuin natin siya. Bali, ang pagluto nito is 15 minutes lang siya. At syempre, depende pa rin sa kawali na gagamitin natin. Sa totoo lang is, ang mahirap na paggawa ng Morango do Amor is yung syrup niya talaga. Yung makuha mo yung tamang mix o texture nung syrup natin. Kasi minsan kasi nasusunog talaga siya. Kaya yung titingnan natin, tapos yung sa loob ng 15 minutes, gagawa tayo ng test para makita natin na tama yung pagluto natin ng syrup. Kaya napainitan natin. Lagyan na natin sa apoy yung syrup natin. Pagkatapos ng 15 minutes na pagluto natin, syempre ang gagawin natin, yung sinabi ko na ititest natin siya. Bali, ito yung tubig. Normal lang na tubig. Yan. Lagay lang tayo siya dito. Gagawin natin, kunin natin siya. At kainin natin. Pag nag-crack-crack, gano'n. Kung parang sa salamin na nababasag. Ibig sabihin is, okay na yung syrup natin. Kaya ang gagawin natin is, eto, may barbecue stick ako. Tusok natin dito sa strawberry. Bakit natin lalagyan ng barbecue stick? Kasi mainit nga yung syrup natin. At ipapahid natin siya. Tumba lang natin ng konti yung kawali. Pahid natin yung strawberry. Para mapahiran natin siya lahat. At iangat mo siyang ganyan. Hayaan mong tumulo yung excess.
Bali, ang gagawin natin dito is may tubig tayo. Lublob natin siya dito. Yan. Bakit? Kasi tatanggalin lang natin yung dito yung hindi tatanggalin yung patitigilin lang natin yung pagkaluto niya kasi mainit nga yung syrup natin. Lagay lang natin siyang ganyan. At syempre may excess dito. Tanggalin mo lang siyang ganyan. Yan. Okay na yan. Yan. At yung dito, may plastic. Bali, nabibili lang namin dito yan. Ito, nabibili lang siya dito. At syempre, hindi ko alam kung anong tawag dyan sa atin. Lagay natin dito yung strawberry natin. Tanggalin natin yung barbecue stick. At ito yung sinasabi ko, yung dahon ng strawberry na huwag natin itapon. Kasi ilalagay natin siya ulit yan. Para magmukha ulit siyang strawberry. Yan. O bakit ko siya ilinagay dito? Kasi, di ba sabi ko, pinagkakakitaan siya dito sa Brazil. Ang gagawin natin, di ba ang ganda niya, tingnan. Lagay natin dito. Ganyan. Lagay mo siyang ganyan. Masyado ata maliit yung lagayan ko. Tapos, takpan mo lang siyang ganyan. Yan. Tapos yan, pwede na siyang ibenta. At syempre, hindi ko naman alam kung magkano yung gagastusin nyo, kung magkano yung strawberry dyan, yung powder milk, gano'n yung gagamitin nyo. Tapos kayo na lang yung magkwenta kung magkano yung nagastos nyo at kayo na rin mag-ano ng price niya. Tapos, gano'n lang siya pa ulit, ulit-ulit lang. Uy, bumukas siya. Gano'n lang siya ulit. Yung strawberry, lagay natin yung barbecue stick. Yan. Ikot mo lang siya ulit dito. At syempre, kung sumobra yung syrup natin, huwag kayong mag-alala kasi kung gagamitin nyo, itago nyo lang siya. Tapos, pag magluluto na lang ulit kayo, lagay nyo na lang din siya ulit sa apoy. Kasi magagamit pa naman siya. Ayan, pahid natin siya dito. At lagay natin dito sa tubig. Yan. At patuloy yung tubig. Yan. Yan siya. At ilagay yung dahon dito.
Yan. Madali lang siyang gawin, di ba? Yan. Oh, ayaw dumikit. Yan. Ganyan lang naman siya. Ha? Eto. Lagay natin sa loob. Yan. Eto. Maliit lang siya. Nagkasya siya. Yan. May Strawberry of Love na kayo. Morango do Amor ng Brazil.